Sino po yung ano, nakatira dito po?
Kami po, mag-asawa.
Kayo po? Paano po nangyari?
Hindi po namin alam eh, kasi natutulog po kami doon eh.
Sabi nga ako, biglaan na lang
Dahil dito po kami talaga nakatira, mag-asawa.
Mm.
nag-aalas
Buti hindi po kayo napano?
Kasi nga yung isang anak ko doon natutulog, sinamahan namin.
oo nga. Pumunta kami ba?
Hmm.
Kaya lumipat muna kami nung gabi na yon.
Saan po yung asawa niyo?
Siya po.
Ay, si kuya po.
Oo.
Aksidente.
Nasunog, hindi namin alam na
Ala, ala po kayong alam kung bakit po? Ano yung pinagmulan? Ganon?
Wala naman.
wala po.
Hmm.
At pinatay ko na itong kuryente, may switch dun eh, bago ako pumunta dun na natulog sa harap.
Paano po kayo ngayon yan?
Eh, wala po, nag-uumpisa po ulit. Total, may tulugan pa naman po kami doon bagya.
Ito na lang may kabila pa dun.
Nag-uumpisa lang po ulit kami ng mga gamit. Isa pa, eh, wala pa naman kaming kwan. <laughs> Mm.
Walang natira ah.
Wala.
Pati nga yung sinundar kong bigas na nasunog.
Plato, bigas.
Oo nga no.
Mga plato,
Kulang tatlo yan na bag bigas.
kaldero, wala.
Kalate, mga T V, electric fan,
Pinaimbestigahan nyo na po?
Hindi.
washing.
Talagang may ano lang talaga.
Walang
Nasa...
Hindi ho namin alam.
nasalba.
Eh, siyempre, alam namang magpapaimbestiga pa kami, eh, anak, eh.
Di nga alam. Wala. Walang nagawa. Hanggang pinapanood na lang namin yung... Wala naman tayong pwedeng pagbintangan na wala naman.
Wala eh. Siyempre, wala naman kaming u- pwedeng pagbintangan.
Mm.
Mm.
Sino pong nakita?
Yung pong kapatid niya,
Yung, yung
Yung, yung, yung,
Malakas na po nung nakita?
wala na, hindi
Oy, malaki na.
Ay, wala na po.
na namin kayang apulahin.
Nung lumabas sila eh, diretso na yan.
wala na kaming magawa.
Kaya wala nang nakalapit dito na.
Hindi na namin kaya. Hindi na nga kami makapasok. Talagang supok na lahat.
Wala na.
Mm.
Papasok kayo, mada- madidisgrasya ka na. Apoy na yan.
Pinapanood na lang namin ah.
Oh, pinanood na lang.
Kahit naman patayin nila, ah, hindi rin mapapatay.
Wala rin na, sa timba-timba lang.
Wala rin matitira talaga.
Wala na po talaga, no.
Mm, supok na talaga.
Puro ano po yan? Kawayan nung dati pa? Ay, nung dati?
Tabla. Mga tabla.
Mm.
Yero. Tabla.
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 Ba't ibike? Nasunog, oh.
Eh, yan po yung bike kong panghanap buhay.
Mga gamit.
Ano po ba yung hanap buhay niyo, tay?
Nagtitinda lang nga ako ng mga kakanin tsaka gulay.
Hmm. May mga anak po kayo?
Mm. Meron. Nag-aaral.
Nasa, sa kabila po natutulog?
Opo, sa annex.
Ah, sa annex?
Mm. Yan po yung panghanap buhay ko. Wala na. Hindi na ako makakahanap buhay kasi sira na.
Grabe naman, no.
Ito nga rin, di na nakapasok sa construction.
Hindi na rin siya nakapasok sa construction.
Lahat, nadali. Mga pintura dyan, na nakalagay. Naubos na.
Sunog lahat, oh.
Oo. Talagang disgrasya talaga angat ang man.
Nga po.
Nangyari. Mga yero.
Mahirap naman po magbintang, no?
Ay, mahirap. Oo.
Baka wala din po. Baka talagang ano, disk, ano.
Oo. Maski may alam ka, pero hindi mo naman nakita.
Hmm.
Mahirap naman.
Aksidente siguro talaga.
Oo.
Anong natira, guys?
Hmm? Ang importante po, safe po kayo.
Oo, oo,
Hmm.
Yun po yung pinaka-importante.
yan na lang ang oo, yan ay ma mahahanap na yan kung
Yun na lang, ma mahanap
Hmm.
halimbawa, oo.
naman siguro na namin yun uli.
Mapapalitan lang po ito eh.
Mga mga
Makakaunti-unti uli.
Ito po ate, pang ano po, dagdag ko. Ah, bigay po, binigay lang po sa akin tang ano to ni Madam Abby Santos.
Ay.
Opo.
Ito po, pang simula nyo ngayon.
Sa kanya na lang po. <laughs> Salamat po.
Ayan po. Ah, galing po kay Abby, ah, kay Madam Abby Santos po. Ah, uh, yeah, okay lang po. <laughs> Naiyak na. Eh, ano po, hingi po tayong tulong.
Opo, yung bike ko nga po panghanap buhay, wala na po. Kasi naglalako lang po ako sa annex ng mga suman, gulay, kung ano pong maitinda ko.
Hmm.
Nasunog nga po, kapapagawa lang po kasi tagal na nga po kung di nagtitinda. Binili lang po namin uli yan ng second hand.
Mm.
Yan naman po nasunog. Panghanap buhay ko lang naman yan. Pantulong.
Ano po yan? Tuwing araw-araw po kayo nagtitinda sa annex?
Dati po, siyempre po, kailangan ko po maghanap buhay, pantulong sa mister ko.
Ah, isang bultong bigas.
Isang bulto, sayang no.
Yung bigas kong pinupun-, pinundar.
fifty kilos.
Kasi nagpupundar ako ng bigas kasi
Mahigit pa.
Hmm.
mahirap eh, walang bigas eh.
Hindi pa ho kinuha yung mga bigas nila. Sana ka wag lang sinunog na.
Nagpundar kasi ako ng bigas kasi mahirap, walang mahiraman minsan.
Opo.
Hinuhulugan ko lang yan araw-araw para makapundar ako ng bigas.
Ay, nahulugan niyo pa po yan?
Oo, hindi pa nga po nayari.
Nako. Ano yung second hand pa po siya, no?
Yan no, dati second hand lang. Eh, inayos lang ng asawa ko nga at nasira nga yung una kong bisikleta.
Hmm.
Eh, ngayon nasunog naman nung naayos.
Ngayon, natuluyan naman.
Hmm.
Kasi yan lang pantinda ko talaga anak, yung mga kwan, suman.
Opo. Naglalabandera din po kayo?
Opo.
Nabalitaan ko nga po.
Naglalabandera ako dyan kay engineer. Matagal na po. Yun lang po ang hanap buhay ko, maglabada, magplantsa, magtinda.
Mas naganda pa po, no?
Oo.
Ikaw po, kuya, uh, hingi po tayong tulong.
Oh.
Ano pong gusto niyo pong sabihin sa mga tao po na gusto pong tumulong?
Eh, magpapasalamat ako ah, kung, kung anong may gustong tumulong. Ah. Para makabili ng mga yero.
Makaahon po niya, no?
Oo.
Makapagsimula.
Sige po, ah, gagawin ko po yung ano, makakaya ko po para po ah, matulungan din po kayo.
Mga siling, oo. Oh, sige. Oo. Salamat talaga.
Apo.
Oo.
Salamat po.
Sige po.
Ang gusto ko nga uli makabili ng bike.
Kasi panghanap buhay talaga.
Hmm. Kasi yan lang talaga ang pangtinda ko. Dahil malayo naman yung kung lalakarin ko yung Kabyawan.
Hmm.
Nagtitinda kasi ako sa annex ng mga suman, yung mga teacher.
Opo.
Tapos, hmm, yung mga
Ano po yung single lang? Single lang yung bike niyo?
Single, eh, gusto ko sana noon may sidecar, hindi pa ako makabili.
Sidecar. Oo.
Nagtitinda rin nga kasi ako ng mga frozen noon.
Ano po ito? Yung Japan bike, no?
Hmm.
Magkano po ba yung ganyan?
Three plus yan bili namin noon, three eight ng mister ko.
Hulugan po yan?
Hindi, binili kong cash noon pa.
Hmm. Ano po yung hinulugan yung sinabi niyo?
Yung bigas na hinulog <laughs> namin, pinupundar ko.
Ay, bigas? Grabe.
Kasi mahirap palang bigas eh.
Hmm.
Pinupundar ko talaga yung bigas, niipon ko. Hinulugan ko araw-araw.
Kinain pa ng apoy.
Oo, kinain pa nga ng apoy. Pinupundar ko talaga. Nakalagay lang diyan nga at siyempre tiwala naman nga kami, wala namang kuwan dito sa amin.
Hmm. Ala lang po kayong naiwan, ganon, na alam niyong napagsimulan ng...
Eh, wala naman, kasi bago naman siya umalis, tiningna, tinitingnan naman niya.
Ah, bago ako umalis doon eh, pinatay ko yung ilaw dito sa kuryente. May switch doon kasi sa bahay doon sa kabila.
Hmm.
Tinitingnan naman niya bago siya lilipat doon sa kabila.
Oo, chine-check up ko yan.
Ala lang po kayong kaaway.
Wala naman.
Sige po. Bali, ganon na lang po, no?
Opo.
Ah, pag naipost ko po ito at may tutulong, agad po akong pupunta dito.
Oh, sige po, maraming salamat po sa inyo.
Sige po.
Maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa kay Miss Abby Santos po. Salamat po.